Hindi. Mama?
Yan, ayan yung buko. Inaasinta na yung buko. Inaasinta na. Yun, bumagsak. Yun, bagsak na, no. Ang dami, oh. Ano ito palang buko? Ayun, yung alanganin. Pambuko salad yan. Ito yung mga buko. Lagi. Ang sabi ng mga Hapon, noong 1868, dito raw itinago yung kayamanan. Ibinaon lang dito. Kaya kailangan nating mahanap yun.